Ay, good morning mga kamaster. May nakita natin ito. Isang kasama natin nakapalaw sa atin ito. Bablog natin yung manok niya. Oh. Modesto Trinidad. Modesto. Type ko Modesto Trinidad. Binibenta ba yung manok mo? O nabili mo yan?
Hindi, nabili.
Magkano nabili yan? Ayan, ayan. Ayan.
Na, palo tayo dyan.
Magkano ako? Tingnan natin manok mo. Vlog natin.
Eto, magkano nakuha to, re?
Ah, pakaganda. Ano linyada niya?
Lugon lang, lugon.
Ano linyada?
Hindi namin alam.
Ah, mura lang. Para siyang Boston. Puti ang ko. Ano, no? Sweater din, ano? Ah.
Ayun daw kasama, bibitaw.
Ay, mga kamasta, nakawala. Dalawa, no? Ito, magandang hene, oh. Tara, kaibigan, thank you. Ayan, mga kamasta, napakarami manok ngayon dito sa Bocaue, Bulacan. Dumagsa ang manok dito sa Bocaue, oh. Ayan, mga kamasta, kasalukuyan umaambon na naman, oh. Ay, napakaganda manok to, oh. Ganda, oh. Magkano yung sa kaibigan? 3.5, anong linyada nito? Ah, Gilmore.
Ang Gilmore Hat.
Gilmore Hatch, 3.5 lang. Napakaganda, oh. Oh.
Nanunuka lang po, bahay.
Ayan, 3.5, oh. 3.5, ano? Bata pa, nasa 10 months, ano?
Apo.
10 months. 3.5. Ito, 3.5 din.
Parehas po yan.
Ito, mga sweater naman to, ano? 3.5 din, mga kamaster. Eh. Ayan, puro mga lemon sweater naman to. Ayan, 3.5 mga kamaster, oh. Ayan, puro 3.5 yan, oh. Ayan. Puro mga Gilmore, lemon sweater, pumpkin, eh.
Ito.
Okay, eh, kaibigan, magkano may nalis yan?
3.5.
3.5 din. Ano naman, lemon ano yan?
Wapo.
Lemon sweater din, ano? Ilang buwan na? Ha? Ah, 5K sweater to. Ayan, 5K sweater, 3.5 din, no? Nasa 10 months na, no?
9 months.
Ah, 9 months pa lang. Ayan. 3.5 din, ah, 3.5, ano? Ayan, 5K sweater, 3.5 din, ah. Ah, thank you, kaibigan, ah. Ito po, dahil po mga manok dito, puro mga Gilmore, ah. Mga 3.5 pala ito, mga kamaster, ang isa, oh. Ayan, puro Gilmore, oh. Ito naman, mga Melsim Black. Ayan.
Yan, 2.5 lang isa.
2.5 naman na isa, oh. Ayan, mga kamaster. Ito, puro 2.5 naman na isa, oh. Mga SBR at saka, kuwan, ah. Halo-halo nito. Merong Boston. Ayan, merong Gilmore. Ayan, mga Hatch na Gilmore, oh. Ito, Melsim Black, oh. 2.5 lang isa naman dito, mga kamaster. Ayan, mga Melsim Black. Ito, mga sweater. Maganda ng mga kaliskis.